Isolated na ang bayan ng Real sa Quezon dahil sa kaliwa't kanang landslides dulot ng pag-ulan. Kaya hirap itong marating ng tulong.
Ang mga residente hinuhukay na maging ang patay na hayop para may makain. Para sa update, uma-action live si Gary De Leon. Gary?
Lord Grace, patuloy pa rin nararanasan ng mga kababayan natin dito sa Real Quezon ang mahina at patuloy na pag-ulan. Kaya yung mga kababayan natin nakatira malapit sa highway ay nagnanais ng umalis dahil nga sa mga patuloy na landslide na nangyayari sa lugar.
Natabunan na ng gumuhong lupa pero pilit pa rin hinuhukay ng mga residente ng Barangay Tanawan sa Real Quezon ang mga baboy sa piggery na ito para iluto. Kumakalam na raw kasi ang mga sikmura nila pero wala pa rin tulong na dumadating mula sa gobyerno.
Pwede pa daw katayin.
Nananawagan po ako sa national government na sana po ay mapadalhan po ang aming barangay ng tubig, pagkain. Yun po yung pangangailangan po namin ngayon.
Isolated na ngayon ang Real dahil sa kaliwa't kanang landslide mula pa nung Huwebes. Lumambot ang lupa dahil sa ulang dala ng bagyong Nona. Namatay din sa landslide si Normita Lastimosa at tatlong anak na na sila Josa May, Joanne at bunsong si Joylene na isang taon pa lang.
Nung tawid ko, nakita ko yung ina na doon sa kalsada, natatakbo na ng plastic. Nung makita ko, automatic nilapitan ko. Tapos, meron mga lumapit sa akin, sabi ko tulong, at ate, tatawid na. Dan, ako mismo unang dumampot.
Nalibing din ng buhay ang dalawa pang kapatid ni Josa May at dalawang tiyahin nito pero agad ding nasagip ng mga rescuer. Pare-pareho silang sugatan.
Itong lupa na ito, dito nakatambak. Yung tubig, umistak diyan. Yun sila, naka... Yan sa kanal pati ang nahulugan nila eh. Nakatingala na lang sila.
Wala pa rin kuryente sa lugar. Naging maputik din ang Real Infanta Road dahil sa magkakasunod na landslide. Kaya marami sa mga motorista dumidiskarte na lang para makadaan sa kalsada. Apat na bahay din ang nasira matapos matabunan na magkakasunod na landslide. Dahil dito, dinala na sa evacuation center ang tatlong daang pamilyang nakatira sa gilid ng highway.
Ang barangay ko po talaga ay landslide prone area at ito po yung matagal naming proyekto na sana ay mailipat kami sa isang safe na lugar.
Lord Grace, doble kahit naman daw ang D P W H, sinasagawa nilang clearing operation nga dito sa Real Quezon. Pero medyo magbabagal daw sila dahil nga sa nangyayaring pag-uulan, dahil sa maputik ang lugar at medyo madulas, ingat daw sa mga kababayan natin pupunta dito sa Real Quezon. Yan muna ang latest dito sa Real. Balik sa inyo dyan.
Grabing kwento dyan. Maraming salamat, Gary De Leon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.